Ayan, mainit, mainit, init ang balitang ito dahil huhubaran na, lalong lumalala. Lalong lumalala ang kasinungalingan ni Bongbong Marcos. Okay. Halata nang nagsisinungaling si Bongbong Marcos. Lalong lumalala ang kanyang kasinungalingan dahil may ebidensya. Hindi ito fake news. Kaya Claire Castro, tigilan mo na yung pagsisinungaling mo. <laughs> Tigilan na sana ni Claire Castro ang kanyang pagsisinungaling at ni Bongbong Marcos. Okay, so sana yung mga sundalo at pulis makinig sa akin dahil niloko kayo ni Bongbong Marcos. Which is what's going to be revealed. And hindi ito fake news because this is based on evidence galing mismo sa ICC. Ha? Kung nakikinig kayo, yung mga sundalo at pulis, sana nakikinig kayo. Hindi ba? Dahil niloloko na naman tayo ng ating commander in Coca-Cola. Ano ba itong sinasasabihin ko ngayon? Okay. Bibigyan ko muna kayo ng konteksto. Okay. Eto. Naalala niyo tong sinabi ni BBM. Yan. Ang sabi niya, palaki natin para makita niyo. Okay. Okay. So, ang sabi ni Bongbong Marcos, di ba kasi pinatanong siya, eh bakit mo sinurrender? Di ba? Bakit mo sinurrender? Ang sabi ni Bongbong Marcos, Interpol asked for help and we obliged because we have commitment to the Interpol we have to fulfill. Okay. If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipinos fugitives abroad. Okay. So, ang sabi niya, eh may request kasi yung Interpol eh. Kaya sinurrender. So, kaya ko sinurrender kasi may request yung Interpol. Kaya hindi natin ito ginawa, baka hindi na tayo tulungan ng Interpol sa mga fugitives abroad. Ganon, hindi ba? Ganon ang eksena ni Bongbong Marcos.
Mr. Duterte was arrested in compliance with our commitments to Interpol. Hours before his arrival, Interpol Manila received an official copy of the ICC warrant. This prompted the Prosecutor General of the Department of Justice to serve the warrant. Interpol asked for help, and we obliged because we have commitments to the Interpol, which we have to fulfill.
Okay. Ano ngayon ang tunay na nangyari? <laughs> Ano na ngayon ang tunay na nangyari? Siyempre, meron kasing kalalabas lang ito kahapon. Okay, kahapon. To. Straight from the ICC website. Ayan. Public redacted version of prosecution urgent application under Article 58 for a warrant of arrest against Rodrigo Roa Duterte. Kalalabas lang. So, yung warrant, nag-request ng warrant ang ICC, ang prosecutor ng ICC ng February 10, 2025. February 10, 2025, di ba? Okay. Bakit ganun sila ka-urgent ng February 10, 2025? Ang haba man ng investigation, no, di ba? Tapos biglang, pak, February 10, saka kayo nag-request ng warrant. Bakit? Bakit kamo? <laughs> Sabihin niyo muna, bakit? Sabihin mo muna kayong ganyan. Bakit February 10, 2025 nag-request ng warrant? Everybody now, in your homes, sa mga offices, sigaw ang sambayanan. Bakit February 10, 2025, biglang nag-request ng warrant ang prosecutor ng ICC sa mga judges? Yo, may mga taga Mindanao dyan, nanonood ba kayo? Nanonood ba kayo? Ayan, ang dami na nagbabakit. Bakit? Ano to? Chicken bucket. Okay. So, bubuksan na natin ang envelope. <laughs> Ang ano, di ba? Napaka-sneaky. Okay. Nandito yan. Okay. Ito ang dahilan ng prosecutor kung bakit nag-request ng warrant of arrest ng February 10, 2025. Okay. Ang sabi sa mismong dokumento ng ICC, there is a realistic but time-limited possibility of securing Duterte's arrest. In the late 2024, the government of the Philippines publicly announced for the first time that it may execute an ICC arrest warrant. In late January 2025, the government publicly stated that it would execute an ICC arrest warrant if a request to do so is made through Interpol. Itong pinaka maganda dyan, yung redacted. Okay, ibig sabihin po ng redacted, confidential.
Okay, 570. Ayan o. Oh. Confidential. Ito yung ano niya, may document confidential. Hindi nila nilagay kung ano. You know what, kung ano ito? In the context of this paragraph, it is the government communication to the ICC. Communication ni BBM sa prosecutor. Yes, because yung mga ganyang communications, they are confidential. Okay? Because they are diplomatic correspondence. That's why it is redacted. Sabi ng ICC, okay. So nakita niyo yung reason ng ICC, di ba? Public statement ng gobyerno ni Bongbong Marcos at ang suggestion noong January 2025 ni Bongbong Marcos ng gobyerno niya na i-execute namin ang ICC warrant. Basta i-request nyo lang via Interpol. Okay. Nagets nyo na. Nagets nyo na, mga friends. Nagets nyo na. Kung nagets nyo na, madali namang magets, di ba? Di ba? Gets. Okay. Tapos, after nun, biglang may redacted. Di ba? Kasi kung public announcement yung redacted, hindi mo naman i-redact. Kaya yan ay government, official government communication to the ICC, kaya redacted. Nagets nyo? Okay? Usually kasi pag diplomatic correspondences na ganyan, redacted yan. Okay? So, niredact nila. Okay. Should this eventuate, the prospects of arresting Duterte will likely disappear. So, ano ibig sabihin niyan? Kung mangyari ito, okay, should this eventuate, the prospect of Duterte will likely disappear. Ano yung dito sa redacted? Ano dito yung sa redacted? Magkatabing sentence eh. Ano dito yung sa redacted? Ang sinabi ng ICC na should this eventuate. Ano yung ibig sabihin nun? Ibig sabihin ng should eventuate, kung mangyari ito, ang possibility na ma-arrest natin si Duterte ay mawawala. Okay. So may sinabi ang gobyerno ni Bongbong Marcos or anyone, okay? Si Bongbong Marcos or whoever, na nandito yan sa redacted. Ngayon, nangamba ang ICC doon dito sa nakalagay sa redacted. Na kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka hindi na nila ma-arrest si Digong.
Ano yung binalaan nyo sa ICC? Bongbong, na kung mangyari yon, baka hindi na nila maaresto si Digong. Ano yan, baka matanggal ka sa pwesto? <laughs> Kaya nangamba ang ICC na kung mawala ka sa pwesto, ay baka hindi na nila maaresto si Duterte. Nagets nyo na. Kaya, isang malaki na namang budolero ang ating commander in Coca-Cola. <laughs> O, kayo nagbigay eh. O, kayo, February 10, 2025, nag-apply ng warrant urgent. Bakit urgent? Kasi, kaya urgent, dahil nga, dito sa redacted. Kung mangyari itong nakalagay dyan sa confidential information, baka hindi na raw maaresto si Digong. Ano kaya yun? Philippine government. So, you are actively nakikipagsabwatan kayo sa ICC. Okay? Yung sinabi mo, Bongbong, yung sinabi mo, Bongbong, na hindi ka nakikisabwatan, gusto mo lang sundin. <laughs> Ipapost ko ulit para for more impact. Yung paeklabo mo na ay hindi. Kasi humingi lang naman ng tulong ang Interpol. Yan ang gusto mong ipahatid sa nasyon, sa mga pulis at mga sundalo, na humingi lang ng tulong ang Interpol. Pero ang buong katotohanan na hindi nyo na maikukubli, kayo ay actively nakikipagsabwatan sa ICC. Oh, di ba? Interested ako dito kaso hindi ito marireveal eh kasi this is a confidential information. Itong sa redacted. Okay? Kasi dahil sa redacted na yan, sa official government communication, sa ICC, nangamba ang ICC, ang prosecutor ng ICC. Naku, kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka hindi na natin maaresto si Duterte. Baka nga nangangamba sila na baka mawala na sa pwesto si Bongbong. At yun yung nakalagay sa redacted na maybe there is a possibility na mawawala ka, at kung mawala ka, mawawala na yung... So ikaw, tigilan nyo na yung pagkukunwari. You actively participated. Kayo ang nagbigay. Kayo ang nagbigay ng way. Pero ganito gawin natin kasi baka masama sa panlasa kung talagang actively kaming lalabas na ipakukulong namin si Digong, ipakukulong namin si Digong. Ganon. Kaya ang sabi ni Bong, ng gobyerno ni Bongbong, i-execute namin ng warrant pero padaanin niyo sa Interpol. Ganon. Di ba? Ganon, di ba? Mm. Oh, ganon ang nangyari. Hindi ba? Kung ano yung sinasabi ni Bongbong, yun din ang nakalagay dito sa ICC document, nakaka-release lang kahapon. Na sumusunod lang naman kami sa Interpol. Eh gago ka ba? Bakit hindi ka susunod? Eh, ikaw nga nag-suggest. <laughs>
If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipino fugitives abroad. This is what the international community expects of us as the leader of a democratic country that is part of the community of nations. So I'm sure that the details that surround what has happened today are familiar to you. I just wanted to make very, very clear and give you the facts for the departure of former President Duterte from the Philippines.